So, ready na ba kayo? Palakpakan muna sila, palakpakan. So, unang bote lang yung uubusin muna. Para sa uh, pangkabuhayan showcase. O hindi, ano, hindi ito tunggaw na. O hindi. Kaya nga may, ano siya, may biberon. Kaya ngayon dun yung challenge. Paano nyo ubusin? Sigurado, re, hiyara ka mo magpinansopsopon. Natawa, hira. Okay, ready na pagsupsop. Okay, one, two, three. And game! Supsop lang, supsop. Ay, ay, nakapula. Hiyara ko. Atubang dapat, atubang.
Ubos dayon.
We have a, we have a winner tayo. Okay. Aray, aray, kuya, kuya. Dadangani, dadangani. Dadangani. Pakita, aray, pakita, aray, pakita. Okay, pakita ito, Jess. Pakita ka wala na sunod. Si, sino nga ulit sila? Sino sila?
Da kumbuha da.
Palakpakan na si Orlando! Kuya, ito na yung pangkabuhayan showcase mo. May picture ka na, may pang...
<laughs> Ubos dayon niya. <laughs> Way lamag niya.
Kuya, ano, ready ka ba sa challenge na to? Ah, okay, okay, okay.
Way lamag niya.
Asan yung mga tsupon nyo? Kuya, ah, ah, hindi yan yung iinuman.
Ano, gimbuho daw ano?
Walay lamag niya. <laughs> Ubos dayon.
Okay, sa game number two, dapat mga babae naman daw.
Daw. <laughs>
Sino ba yung gusto mag-challenge sa babae? Mga nanay natin dyan, sa likod. Sino yung cha-challenge sa mga nanay natin sa likod? May, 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 may naririnig ako, gusto daw nila ng M-Glide.
Nahubog-hubog adto an kumuan.
Ayan, so ready na ba kayo sa susunod na game?
Ito, pun, puno.
Oo.
<laughs> Ubos dayon.
Mga pet katagay, duha, tulo.
Dako dako. Ang pambibi. Kuan chupon.
Ayan. Para sa susunod na game natin, yung pa-premyo is Katol, Sinag. Okay, sino yung ready maglaro para sa pangalawang game?
Ano, ano?
Yung game is Bring Me. Magbibigay ako ng, ng ano, item na kailangan nyo dalhin sa harapan. Kung sino yung mauna, magkakaroon ng dalawang Mosquito King Katol.
Oh.
Okay ha, ready? Ready na ba kayo? Okay. Para sa unang item na kailangan ko, Bring Me. Ginagamit to pag malingaw na ito ulo. Bring Me Banyos. Oh, banyos, banyos.
<laughs>
Okay na. Ayun na, ayun na. Naghahabulan na sila.
Ayun! Sige! Oy, dali, dali, dali! Takbo! Ay! Ayun na! Okay, may nauna na. Nay, dito ka muna. Dito, dito. Si Millie. Kuya, pwede ba palakasan yung microphone natin dyan? Si Millie Rael. Ano po yung gamit niyo dito? Ano pangalan nito? El Mentol Buho Pink. Ayan. So meron po kayo dalawang karton ng sinag. Anong sasabihin niyo? Salamat daw, Shopee. Ayan. So para sa susunod na game. Dito naman na eh.
May kuwan na.
Ayan, para sa susunod na game.
<laughs> Pinggan.
Eto na kayo. Sa ating isang set ng baso.
<laughs>
Sige. Ang susunod na item na kailangan ko is bring me wedding ring. Wedding ring! Ayun! Meron na dito. Pakilala muna kayo, boss.
Jomer.
Jomer, may wedding ring ka. Sigurado ka bang may asawa ka na? Uy, hindi, totoo yung tanong. Baka mamaya.
Kasama pala
Kasama pala ako dun sa nag-photograph sa kasal nila. So, ito na yung wedding ring mo. Baka ma-frame ko pa yan. Ito na yung pa-frame nyo, isang set ng baso. Anong gusto mong sabihin sa ating celebrant?
Salamat. Mana Patsik and Mana Sabi.
Ayun, palapakan naman natin si Jomer. Ayan. Ano na, ipa-premyo din ba yan o yan yung game? Ito yung game. Paano ni? Paano lalaro? Paano, paano mo sasabi? Ayan. So, yung bibigyan ni nanay sa susunod na game, sila yung maglalaro. Okay na, mga boys. Halina kayo sa harap. Ayan, para sa itlog game. Sige, dito kayo sa harap, dito kayo sa harap. Dito sa harap, dito sa harap. Kailangan daw basagin ang itlog. Tatali daw, tatali dito sa may ano. Ito yung premyo kay Nanay Ebet. Ito, magandang magandang cup.